Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang grabe nga daw talaga ang impact ngayon ni Jimmy Butler sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot nga daw po ang Los Angeles Lakers sa pinapirma nila na bagong player. Matagumpay nga mga katrops, na naipanalo ng Golden State Warriors ang kanilang game laban sa Milwaukee Bucks sa pangunguna ni Stephen Curry na nagtala ng thirty-eight points, six rebounds at four assists sa kanyang twelve out of twenty-four shooting sa field goal. Pero hindi rin naman nga nila ito maipananalo kung wala ang kanilang superstar na si Jimmy Butler na kumuha twenty points, nine rebounds at six assists sa kanyang four out of twelve shooting, kasama na dyan ang ilang mga crucial basket na nagawa ni Butler bilang sagot sa ginawang scoring run ng Bucks sa second half ng kanilang laban. At dahil nga sa pagkapanalo muli ngayong araw ng Warriors ay naging two zero na nga ang kanilang record simula nang makuha nila si Butler na meron na agad napakalaking impact sa kanilang mga team. Sa katunayan, mismong si Stephen Curry na nga ang nagsabi na mas nagiging madali na nga para sa kanya ang kanilang bawat possession since alam nga po niya na nakaalalay parati sa kanila si Jimmy Butler. Kaya mas nagiging confident na nga siya at ang kanyang mga teammate na gumawa ng tira sa kanilang mga laro. At inaasahan nga nito na mas dumarami nga ang kanilang laro ay mas magiging solido pa ang kanilang chemistry. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang jackpot nga daw po ang Los Angeles Lakers sa pinapirma nila na bagong player. Bukod nga mga katrops, sa mga key players ng Lakers na nagdomina sa kanilang game laban sa Utah Jazz, marami rin naman nga ang nakapansin sa pag-step up dito ng kanilang pinakabagong two-way player na si Jordan Goodwin na nagtala ng seventeen points at eight rebounds sa kanyang eight of of eleven shooting sa field goal. Bukod rin nga sa kanyang mga naitalang statistical points ay grabe rin naman nga ang mga ginagawa nito na mga hustle plays pagdating sa depensa since puwersa nga talaga nito na makapagtala ang mga players ng Jazz na turnover. Kumukuha rin naman nga ito mga katrops, ng mga defensive at offensive rebounds na siyang rason bakit nagkaroon ang Lakers ng mas second chance points. Well, ito na nga ang pangalawang laro simula nang pumirma siya ng two-way contract sa Lakers kung saan nagkaroon rin naman nga siya sa kanilang last game ng magandang performance. Ibig sabihin, napaka-inconsistent at napaka-efficient nga ito bilang kanilang shooting guard kaya nararapat nga talaga na bigyan nila ito ng regular contract sa mga susunod na araw.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.